Na!
Meron siyang grandpa.
Lalabs Lailani ang nagtago.
Ito na lang oh sa akin. Dalhin ko na tong ano ni Mahal, lagayan.
Ah.
Hala ka, ano to?
Hindi.
Ayaw kasi ni Nola ng manok. Allergy yan siya.
ah?
Oo.
Si Kuya dalahan ko.
Bakit ka pa ba nagtatago si Lalabs Lailani siya?
Dito na lang po kami, mangunguha po kami.
Si Kuya dalahan ko kasi hindi wala si hindi nakarating si Kuya.
Ay, hindi ko ito natikman.
Hoy, ako, ako ha.
Bawasan na yung cake ko.
Let's try it.
Ano ba to?
Mag-order na lang kami ng panahon
Lollipops? Ha? Ha?
Wala, sige.
Order, order na lang si Mahal ng panihapunan niya.
Mag-order lang kami ng dinner namin.
Pork yan.
Oh, may kanin. Baka magutom kayo sa...
Wag, meron akong kanin.
Nagsaing na si Kuya, nag-message na siya.
Guys, ito lang akin ha. Meron na doon apat. Nadagdagan ko pang apat, di walo. Thank you, Lalabs Wilani.
Thank you po sa pa-Sharon.
Thank you. Thank you sa ano.
Sa mga nagbibideo dyan.
Alas pa lang siya.
Oh, ayan.
Aray ko.
Si Lalabs Anuncio tumatakbo, oh.
Chocolate. Ay, yung curly tops gusto ko.
Huling-huli ko si Lalabs Lailani.
Sige, dampot lang dyan. Ito, wala na bang laman?
Ito po, iuwi ko na.
Wala na yan. Oh, ubos na. O, di ba? Wala tayong ligpitin, Lord.
Wala liligpitin.
Oo.
Oh, di ba?
Meron pa,
Hoy,
Hugasan na lang,
pansit.
meron pa daw pansit katot ikaw.
hugasan. Uy, nakakuha na ako ng pansit.
Oh, ito sa akin, oh.
Si Perla, naiiyak yun si Perla.
Pang dessert.
Tawagin
Oh,
May kukuha ni
natin.
apat.
Jay.
Ha?
Apat din sa akin.
Ano kumuha na si Perla?
Wag na nakakahiya, Inday. Nagbibideo ka kasi.
Ano ba kasi?
Nagbibideo ka eh.
Ito lang naman ang kinuha ko eh.
Ano ba to?
Laurel.
Kay Perla yan. Gina, kina, kinain niya.
Ay, gusto mo Laurel?
Meron na nga ako. Ano pa ba? Dadagdagan mo pa bang laurel ko?
Kumuha ka na ba?
Oo, tama na yan.
Meron ba kay Pearl?
Ba't ba nilipat mo pa sa baunan yan?
Yata.
Yan.
Pansit pearl.
Laurel to guys. From Ate Connie. Thank you. Thank you po, Ate Connie.
Ayan guys. For today's video guys, pauwi na kami.
Hi, guys!
Ayan, busy na sila. Yan po sila labs na sa si Katot. Ah, si Katot sa Katot. So, sarap ng buhay. Sila, si IC naman oh. Laging naghihintay. Oh, nabilog na. Ba't nabilog na to?
Balutin mo ako. May, may Sharon na ako guys. So ayan, para may may pang video, pang premiere ni Inday ng isang oras. Ayan.
Wala nga tong isang oras eh.
Wala nang isang
Wala
Ay, dito,
oras.
tong isang oras.
dito, dito.
Guys,
I-check natin kung anong na...
I-check na daw niya yung aking Sharon guys.
Ah, Sharon, ano yan?
Laurel.
Laurel.
I have my cake.
May cake. Ano pa?
I have my
May
ay wala akong
pansit.
pansit. Ano pa?
pansit.
Kumuha ka doon, meron pa.
I have shrimp.
Oh, ayan.
And yung panga guys, yung panga.
Oh, nagdala siya ng panga para kay King, para magana ang kanilang ana-ana.
Panga. Panga. Oh, panga guys.
Ano yun?
Siyempre, pampalakas.
Sa'yo, ano ba sa'yo? Ito naman sa'yo. Hoy, sa'yo ba to?
Yes!
Oh, i-check mo rin, i-check natin.
Yes, guys, I have here.
Oh, dali, dali. Oh.
Uh, I don't know.
Lechon. Lechon yan.
Lechon ba yun?
Hindi.
Oh, lechon yan.
Yung baboy, tapos yung
Manok.
Kinilaw.
Ah, okay, nilaw.
kinilaw.
Okay.
Ano pa? Oh, may cake siya.
Oh, may cake ako, guys.
Okay, cake. Ayan.
Cake.
Ano?
Tapos, syempre, may laurel ako from Ate Cory.
Laurel, okay. Oo.
Tapos may pata.
Ano yan?
Tapos, chicken.
Ano yan? Ah, chicken.
Tapos may pata.
Tapos ito, may pata.
May pata po ako!
Ayun, ano yun?
Ito, lechon.
ano yan?
Eh, hindi ko alam kung ano to guys.
Listen.
Ito guys. Ay! Ayaw magpa-check ni Lalabs si Lailani sa kanya. Kung anong na ano. Kung anong na ano niya.
Putol-putol!
Oy, babay, babay, uwi ka na ba, Deb?
Okay, bye-bye na po.
Ay, parang ang layo mo, di ba?
Iba sa kanila, oh. Sa kay Dib Dib naman, buhay na manok.
Yeah, manok, manok, manok.
Oh, ayan, yan. Bising-busy na sila, guys. Ito, ayan. Ang premiere natin to ng madaling araw.
Wala na, wala na edit-edit yan, premiere na.
Wala nang edit-edit yan, oh. Bira, bira. Hoy, Perla! Asan si Perla? Mauna akong ipatid ni ano. Tots! Mauna ako, Tots. Ihatid mo.
Ha?
Sino mauna? Mauna ako, Pearl. Naihatid?